Pogi natin kasama, Sir Iyong.
Sa mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas.
Oh.
Mainit dito guys sa ano, Saudi.
<laughs> Signage yan. Question. Ayan mga idol. Oh. Sir Iyong mga idol. Slow. Andyan din yung mga pogi natin safety. Traffic enforcers mga idol. Maglalagay na ng signage. Si Boy ML. May mga araw na yan. Para safe na safe mga idol. Safe na safe talaga yan. May bantay tayong taga-index dito mga idol para safe talaga. May mga taga-index tayo. Bantay yan mga idol. Saka may mga safety tayo. Pupuntahan natin yan. Ayan yung mga taga-index mga idol. Oh. Traffic enforcers yan dito mga idol. <clears throat> Ayun, mga pogi natin kasamahan mga idol. Yun sa dulo mga idol. Oh. Tito ko yan. Andun sila Sir Iyong. Yun, yun. Sila Sir Iyong at saka si Clown Joseph Cesar mga idol. O mga pogi natin kasamahan. May pupuntahan tayo dito mga idol. Yung mga nagpapasilong mga idol kasi nainitan mga idol. Napakainit. At saka medyo malayo din yung nilakad namin mga idol. Malayo-layo. Tingnan natin kung anong ginagawa nila dito sa may tent. <clears throat> Ayan. Pag nagpapahinga mga idol, kailangan sabayan ng pagsisilpon. Yun. Si Boy ML, ang pogi kong insan, si Sir Jeffrey Tutor, si Sir John Paul naman yan mga idol. Ay, ay. Ayan, ganyan lang yung buhay dito mga idol. Ano. ML scatter lang yan mga idol. Ganyan lang yan sila. Ayan, pogi natin sa mga Sir Iyong.
Sa mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas.
Oh.
Mainit dito guys sa ano, Saudi.
<laughs>